Yan, pupunta tayo sa balon. Isa sa pinakamatagal na balon dito sa aming bayan. Ito ay ginawa pa ng aming mga lulo. Ang aming mga Mama Sardaw Aranda. Ito ay nagpanimula at nakatuklas ng balong walang ubos. Pupuntahan na natin ngayon dito. Kasama ang mga Doberman. Huh? Yat, layo pa.
Ha?
Isang oras na kami naglalakad. At maliligo kami at napakalamig ng tubig doon.
Oo.
Ah.
Sige, sundan mo lang yung apple.
Ah, napakaganda ng ahon. Ah, pagod na. Isang oras na at kalahati na ako naglalakad. Malapit-lapit na tayo sa balon. Medyo maganda yung daan dito. Marami na punta. Tingnan natin ngayon kung may tao.
Ko puno ng kalawa. Laki.
Kasama yung ating ingay. Ano yung daan? Oh, ito ang bull terrier. Dami nga tubig. Ah, malapit lang, lapit na kami. Wala tao ngayon. Wala ka nagbubulador.
Wala.
Ah, si John.
Di nila meron.
Naligo ka kaya?
Uwa.
Saan kami di? Ah? Puno pa lang ngayon, wala si Bitaw. Yan, magandang balita. Wala daw naliligo at puno-puno ang tubig, awas. Nakakita kami ng galing Dubai. Si John. Yan. Medyo malapit na kami. Maganda ang dat, malinis. Tuyong-tuyo at sobrang init oh. Wala kang damo-damo. Kasya yung bike ano?
Hmm.
Ha?
Nasaan ang bike ko?
Kasya nga din eh. Oh. Malapit na kami.
Ay.
Binabagtas namin yung... Ano kaya ito? Malapit na kami sa balon. Oh, kasama ko yung aking tatlong Doberman. Si Brownie, Hobart, Bull Terrier. Napakalinis. Oh, ha?
Oh.
Ito na yung balon na hindi na ubusan ng tubig. Ito ay tinayo noong nineteen, mga nineteen eighty o nineteen sixty-five. Panahon pa ito ng hapon ay. Buwan ng unang panahon dito na ibang hapon sa balong aray. Tapos nung nawala ang hapon, kaya nawala ang hapon, nakapang-iwang ng dahon ng lipa.
Ay pinuno sa puwet. Ah, sabi na hapon na, tayo na, pati halamin na laban na. Kaya ayun, luma, umalis ang hapon din eh. Ayan, na po.
Ay, puno!
Puno ka? Ya. Ligo ka?
Ay!
Oh. Ang linis. Ito yung tubig, ang linis oh. Puno-puno na.
Mm.
Lamig. Oh, ligo.
Ay, sasampa ko?
Lamig. Wag.
Bakit?
Iyo may tabo dyan.
Bakit bawal?
Yung tabo.
Bakit bawal?
Puno-puno ang tubig. Ang balon. Ito ang nag-iisang balon dito.
Ay, saan?
Ano?
Ba? Paano nakakita ko?
Ang laki ng puno ng balitay. Noong unang panahon daw, ito yung kinatatakutan. At dito daw may lalabas na dalawang kamay sa gabay. Nasa puno ito. Napakalaki. Sampung tao na, hindi pa mayapos. Dahil puno ng tilas. Oh, napakalaki ng puno. Napakadaming ibon. Oh. Maganda, tayo-tayo lang din dito. Ito ay nag-iisa sa aming barangay. Napakaswerte ng aming barangay at kami biniyayaan ng ganitong balon na hindi nauubos ng tubig.
Nadulas ang aso!
Nung tanda ko pa nung ako'y bata-bata, nung pag nauubusan ng tubig at nawawala ng tubig ng isang linggo, dito na igay mga tatay, mga kuya yan dito. Sa balong ito. Ito itinayo ng Mami Sardao. Yan, ng aming lolo.
Ikaw!
Yan oh. Ligo, okay. Dini ka, lublog, okay, lublog. Di.
<laughs> Oo, di yan.
Yan.
Hindi malinis yan.
Hmm, lublog. Ang linis oh. Malamig. Ah, hindi naubusan. Dito ka bibili, ba't hindi ka nauubusan tubig? No? Yan, wala kang tabo. Wala tayong tabo. Yan, okay, ligoan mo na yan. No?
Ay, lamig!
Okay. Hey.
Ano, lalim?
Baba mo lang yan. At din ako sa kabila.
Lalim.
Oh, liwanag ang linaw ng tubig. Di, mag... Langoy, langoy.
Putang ina mo! Tama, may palubog dyan.
Ha? Wala, doon ang punta na yan. Hindi lulubog yan. Lamig.
Oh! <laughs> Alamig!
Kaya buhos. Lamig.
Ay, hindi pala. Hanggang di lang pala rin.
Ganyan nga lang.
Oh, <laughs> alamig!
Lamig. Buhos. Ya, okay, lublob. Oo. Ha?
Oh!
Lamig.
Oh, oh!
Ha?
Tal ano eh, talsip-sip ko eh.
Sarap.
Sarap.
Ayan. Dahil walang tabo, solo natin.
Walang tabo, walang tabo.
Ating mamayang wala tabo tayong dala. Ayan, napakalinis. Ano? Ayas. Lamig. Ah. Aba. Ayos na. Ay, sana. Ito ang balon na napakatagal na panahon pa ng hapon. Oh, dito nanggagaling. Sa mga gilid-gilid ng tubig, oh. Papunta doon. Mabilis lang siya mapuno. Sabi din daw yung nanggagaling yung tubig na rin. Dito sa puno ng balite. Oh.
Daig pang swimming pool eh.
Oh, medyo malayo lang lakadin. Oh, Howard. Makikita ko ang bull terrier. Oh, siligo na tayo. Lamig! Puta lamig! Ah, lamig! Ah. Pakita mo tubig, ang lamig. Ang ano?
Oo.
Oh, pakita ko sa yung tubig. Oh. Oh. Woohoo! Ah, hindi mo tayo kuya. Lamig! Oh. Ah. May tayo. Ah.
May tao eh.
Lamig. Wala akong tao eh.
<laughs>
Lamig. Sarap pagbabad.
May tao.
Oh. Brownie. Oh, bull terrier. <laughs> Brownie. Okay. Napakalamig.
Okay.
Magbababad, magbababad muna tayo dito. Walang tabo eh.
Okay.
Oh, walang katabo-tabo. Dito nang gagaling. Lamig ka na.
Wah.
Dag na rin sa swimming pool. Oh.
Lamig.
Oh, lalim. Ah, lamig. Sarap.
Lamig.
Walang tabo. Atin na lang asisan. Paano natin ito mga sisig? Mga ano? Walang tabo eh. Ah, sarap. Dapat, nakate. Ah. Ah. Napakalamig. Ah, ah.
Lamig!
Ha?
Lamig!
Bra!
Wala ang katao-tao. Uno ng balete.
Ay, ito mo.
Lamig ka na. Dahil, dahil pa tubig. Hindi na ubos.
Hindi.
Oh, dalawa eh.
<laughs> Yan. Tara na, broom broom rides. Sige, ang ulo mo, dali, wait lang. Okay.
Kita ka na sumakay.
Hmm. Ano mga Doberman?
Di ba?
Oh.
May mga bata na. Lolita.
Sorry ko. <laughs>